Kasama natin si Alvin ng Team Ka-Looks. Nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero siyempre, target po nila na makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand. Pare Alvin, bago tayo mag-umpisa, may mga gusto ka bang batiin?
Ah, gusto kong batiin yung um, family ko, Camacho family, at ah, family ng ah, girlfriend ko, Antido family. Yan.
There you go, there you go, Alvin. Good luck. Pero uh, may twenty thousand din ha, na mapupunta sa charity nila. Ano ba napili ninyo?
Ah, G M A Kapuso Foundation.
G M A Kapuso Foundation, twenty thousand po para sa inyo mula sa kanila. Now let's play Fast Money. Give me twenty seconds on the clock. Bukod sa pangalan, anong impormasyon ang mababasa sa passport? Go.
Date, kung, kung kailan na uh, lilipad.
Date ng? Hanggang anong age umiihi ang bata sa kama?
Seven years old.
Kahit ini-enjoy ng iba, hindi mo gagawin to sa beach resort.
Lumangoy.
Maagang umuwi ang empleyado kapag masakit ang kanyang.
Ulo.
Kung ito ang work mo, hihinto ka kapag umuulan.
B P O call center.
Let's go, Alvin. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha natin. Bukod sa pangalan, anong impormasyon ang mababasa sa passport? Sabi mo ang date ng lipad. Ang sabi ng survey ay, oh, wala yan, wala. Hanggang anong age umiihi ang bata sa kama? Sabi mo, seven years old. Ang sabi ng survey ay, meron three. Kahit ini-enjoy ng iba, hindi mo ito gagawin sa beach resort. Sabi mo is lumangoy. Ang sabi ng survey, meron. Maagang umuwi ang empleyado kapag masakit ang kanyang ulo. Ang sabi ng survey, very good. Kung itong work mo, hihinto ka kapag umuulan. Sabi ng B P O call center. Ang sabi ng survey natin dyan, up, sixty-three. Okay lang. Not bad, not bad, Alvin. Balik na tayo. Let's welcome back Patty.
Hello.
Patty, kamusta ang feeling?
<laughs>
Okay ka lang?
Yes, super okay lang. And kinakabahan, yes.
Kinakabahan ka ba?
Di ko na siya ide-deny. <laughs> Kinakabahan ako.
Pero kaya-kaya mo yan. Huwag ka mag-alala. Napakadali lang. Ito, para mawala ang kaba mo, maraming nanonood sa'yo, mga kababayan mong tiga Cavite.
Okay.
Baka gusto mo muna sila batiin.
Hello sa mga taga Cavite dyan. Nandito na ako. Kaya gagalingan ko. Let's go!
Good luck, Patty. Ito na. Um, sa puntong ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Alvin. Meron siyang, yan, sixty-three points. So you need one hundred thirty-seven. Okay? Give me twenty-five seconds on the clock. Okay. Bukod sa pangalan, okay? Bukod sa name, anong impormasyon or information ang mababasa sa passport? Go.
<laughs> Date of uh, ginawa yung passport.
Of? Hanggang anong age umiihi ang bata sa kama?
One year old,
Kahit ini-enjoy ng iba, hindi mo gagawin sa isang beach resort.
Dumumi.
Maagang umuwi ang empleyado kapag masakit ang kanyang.
Likod.
Kung ito ang work mo, hihinto ka kapag umuulan.
Delivery rider.
Patty, let's go.
Bukod sa pangalan, anong impormasyon ang uh, mababasa sa passport? Ang sabi mo ay ang date. Date ng pag-issue.
Date of issuance, yes.
Alright? Ang sabi ng survey ay, huy! Ang top answer natin dito ay birthday. Date of birth. <laughs> Okay. Hanggang anong age umiihi ang bata sa kama? One year old. Ang sabi ng survey dyan ay seven. Three years old ang top answer dito. <laughs> Kahit ini-enjoy ng iba, <laughs> hindi mo ito gagawin sa beach resort. Ang dumumi. Ang sabi ng survey natin dyan ay, oh! Ang top answer ay diving. Siguro diving. Scuba diving, I, I suppose. Maaga umuwi ang empleyado kapag masakit ang kanyang likod. Ang sabi ng survey? Uy! Tiyan. Masakit ang tiyan. Top answer. Kung itong work mo, hihinto ka kapag umuulan, sabi mo ay delivery rider. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Ang top answer ay construction worker.
Bongga.
But anyway, congratulations.
Thank you. Thank you so much.
Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos, okay?
Thank you.